Yan, good morning mga barkads. Nandito tayo ngayon sa National Museum dito sa Davao City. Yan, yung Durian Inspire.
Mababait na mga guard dito, S G. So bawal pala itong mga may stand. Stand na katulad nyo sa
Yan, papasok na tayo dito sa loob mga barkads. Bawal yung may stand kayo na mga camera. Pwede is hand carry lang. Yan, dito papasok sa,
Bawal. Bawal pala.
sa loob. Yan, dito na kami ngayon sa loob. Yan, ito yung sa loob nila. Eh.
So mabuhay, good morning. Uh, my name is April po from the National Museum of the Philippines, Davao.
Hmm.
And uh, magkakaroon lang po tayo ng quick orientation po. Uh, this is the fourth National Museum uh, here in Mindanao and the seventeenth in the entire Philippines. We have our Central Museum at the Rizal Park for the National Museum of Fine Arts, Anthropology, and Natural History. Bale, yung dito po sa National Museum Davao is parang all-in-one po siya, no? May natural history po tayo. Dito po magsisimula yung kwento natin sa Dagway sa Kayutaan, Dagway sa Kinabuhi, followed by the Bahandi Rituals in Life Cycle. So I hope you will find a piece of sh- or shared experience or practices sa ato ang mga locals. We also have Kabiling. So dito po natin uh, pinu- sino-showcase yung Gawad sa Manlilikha ng Bayan, yung uh, proud textiles po natin here in Davao and as well as with Mindanao. So may uh, few reminders lang po tayo. Museum decorum lang po is uh, we can take pictures. Wala lang pong flash. Video, yes we can, but we highly discourage yung pagla-live po. And also, uh, take care din po sa pag-akyat po natin. Ito po yung gagamitin natin, yung rack.
Yan mga barkads, may orientation. Papasok kayo dito is may orientation. Yan si Sir. Yan, uh, orient muna dito bago pupunta sa museum.
Una po ba, bago po kayo magpasok dito,
Yan. Yan, paakyat. Nasa taas pala yung kwan nila dito. Yan. Napakalamig dito sa loob mga barkads. Yan. Bugnaw kaayo. Yan o, mga painting nila. Yan, marami na sa intro pa lang daan. Tapos ito, native, native product made by Davao City siguro ito. Yan.
Yan mga barkads, ang lamig dito sa loob. I fully, fully air conditioning talaga dito sa loob. Napakalamig. Yan. Nandyan pala yung museum pa nila, museum shop. Kung bibili kayo. Yan, may mga kuwan sila dyan sa loob. May elevator pala ito.
Natin, kasama natin.
Yan, The Nature Adventure.
So, kulang tayo mamaya sa oras. Lamig. Dito, sana po namin dito sa Dagway sa Kayutaan.
Dagway sa Kayutaan.
Dagway sa Kayutaan.
Yan, ito yung mga iba-ibang sandstone. Yan, tabubo. Mga native stone dito sa mga product dito sa Davao City. Dito, dito sa Mindanao.
Kikita natin yung view ng Davao.
Yan. Tapos yan. Ito yung mga stone galing dito sa bundok na ito. Ah, ba, mga limestone.
Magandang mga bato. May value talaga itong mga bato.
Uy, ang laking stone dito. Stone piece pala ito. <laughs> Yan, Mount, Mount Apo Natural Park. Yan, ito yung mga volcanic stone. Yan, mga volcanic stone galing dito sa Mount Apo. Yan. Tapos ito is galing sa Pantaron Mountain Ridge, Davao del Norte. Ano? Napakaganda yung kalsada pala dyan sa Mountain Ridge sa Davao del Norte. Ito yung nakukuha na mga stone dito sa project siguro dyan na tinanggal. Ito yung mga stone nila. Automatic pala yan mga barkads. Oh. Pinuton mi oh. Mag-change yung mga lights.
Sa Mount Leonard o Mount Apo lang.
Mga high-tech pala ito. Ito. No. Oh. Ayan. Uy, ang dami pala. Ano? Sand and gravel. <laughs> Oh.
Sa gravel?
Gana, nagana mang korehay dire. <laughs> Yan.
Ito na mo na ito.
Pinut pinut pinduto nimo ba kung unsay sand and gravel daghan kayo. Mga anay. <laughs>
Kaya po.
Nice, nice.
Ah, mga Mount Apo Natural kuan, Balot Island, Sarangani. Ito yung mga stone nila. Grabe yung stone, no? Gilong-gilo. Yan dito mga orchids. Iba-iba, iba-ibang stone. Nawala. Tanggalon naman siguro na.
Is underwater.
Ito, mga wheel. Ito mga giant, gentle giant golf. Yan.
Uh, view niya dito sa view niya. Shark. Nagiging shark, shark, shark.
Yan, no?
Adventure.
Ito yung mga corals. Parang natural corals talaga ito.
Time underwater.
Yan.
Coming fossils. Dito makita natin dito ang napakaganda.
Uy, may stone face na naman. Malaki. <laughs>
Maraming stone. Ibang klaseng isda. Napakaganda. Dito sa National Museum, napakalamig.
Yan, ito yung natural cave. Yan, no, mga <clears throat>
Ito yung nila, gawa ng
yan, natural ito siya.
ito naman sa ito yung
Na ano yung tawag niyan?
design ng mga bulaklak.
Unsa ni elepante kini siya, ma'am? Tinuod?
Kanang kuan dili po to sa elephant.
Ha?
Dili siya ano sa dili siya.
Yan, ito yung Life is Lowland. Mga klase-klaseng ano pala ito? Mga yan o, mga paro-paro. Yan. Water running resources. Ah, bulak. Replika pa rin. Ano siya, ma'am? Replika gyapon eh?
Yes po.
Ah.
Nga pinakabaho nga pinakadako pinakabaho nga plant nga bulak.
Ah. Pinakabaho din eh.
Butterfly.
Yan, mao din siya ang pinakabaho. O pinakadako na bulak. Yan, durian.
Ito yung
Yan, ito yung product ng Davao. Durian. Yan, may mga daga. Tapos itong tash tashier.
We lose parts of the Mount Hamiguitan's
Can give him a convenient life. And then uh, eventually, uh, the vertical start ng magiging program, patuloy natin yung kanyang bloodline, and then yung kanyang mga offsprings ay pwedeng i-release pa tayo.
Yan. Mount Apo. Ito yung Mount Apo Natural Park. Highest peak of the Philippines is two thousand nine hundred fifty-four. Yan, meters above sea level. Yan, yung Mount Apo.
Regional offices and field offices nagakandak og Philippine Eagle Nest.
Yan, the majestic Mount Apo. Ito yung Philippine Eagle. Sa second floor yun. Papunta naman tayo ng third floor. Kasi hanggang fourth floor ito. Tapos yung fifth floor daw ito is naka-close pa. Kasi yung fifth floor is more in Davaoeños na museum. All are Davaoeños. Ito kasi dito, from ground to fourth floor is National Museum ito. Yan, lahat, lahat nandito sa Pilipinas. Tapos itong fourth floor daw is all talagang sa kwan lang sa Davao ang fifth floor. Yan dito mga kabarkads, may tumatayo dito na statue, parang totoo. Na yan o. May statue dito na parang totoo. <laughs> Suya dayo. <laughs> Sabi na kong statue. <laughs> Yan, ito yung mga jar dito.
So, from there, dili na makita na from birth cycle.
Yan, ito yung <clears throat> found in the blue under the under grease porcelain ware.
Bago lang ko,
Then, uh,
Pag yan na mala, mala, malalaki.
Inside.
Pero ang una nimo makita gyud na surface is murag kapitan. So mao niya purpose niya. If makakita mo na mo sa strange na lugar or sa magsulat na lugar niya makita mo ano. So expected naman na murag radio.
Yan, papunta na tayo dito sa fourth floor. Yan, taas-taas. Maganda din kuan nila design dito mga kabarkads. Ano? Kitang-kita mo yung kuan, spiral, spiral type itong ginawa nila dito. Yan, kita-kita mo yan sa baba. Kita yan sa baba. Naka spiral. Yan. Fourth floor na tayo mga kabarkads. Hanggang fourth floor lang ito kasi itong fifth floor is mo museum, Davao Museum yan, hindi pa tapos. Soon to open pa yan. Yan, yung mga native dress. Yan, ito yung mga katutubong damit. Ito palang ginagawa dito mga kabarkads. Ano? Yan, itong mga buhok nila. Yung galing dito sa kuwan ba, baboy ramo. Tapos itong mga mga sa kwintas, ito yung mga bungo, ah, kuwan ng ngipin ng buhaya. Yan. Yan, paganda yung music dito. Yan, ito yung mga lumad.
A master weaver who is knowledgeable in the entire weaving process and at the same time is able to express the cultural significance and application of each textile design or category.
Mga Mandaya textile. Yan. Barbara, Bar, Barbara Upong. Yan, ito yung mga katutubo dito.
The Yakan use the Panyapikan or the body tension loom. The weaver sits on the floor with the loom being controlled by her body.
Ano? Huh?
Reels, reels.
Huh? Kuya Dayo is in action. Huh? Huh?
This cannot remember the names
Yan, mga kabarkads. Yan. Ah, ito lang yung hanggang fifth floor lang yung kuha nila, yung mga kuha sa museum naka-display. Itong sa National Museum. Yan, hanggang dito lang kasi itong fifth floor is ang Davao, Davao Museum. No? Yan. Yan, nandito si Christopher T V. Yan, si The Nature Adventure at Kuya Dayo. Yan, like and subscribe to my channel and press the button bell para ma-notify kayo sa mga video na i-download ko, especially sa mga travel vlog natin. Yan, o, maganda. Yan, let's go. God bless.